Grupo naman nga nagapamatok sa PUV Modernization Program nagpatigayon sa caravan. LTFRB 6 nagpahayag nga samtang wala pa sang pinal nga desisyon, padayon ang pagpatuman sang PUVMP. Nakatutok John Sala.
Ginakabig kadalag-an sang grupo nga Manibela Panay ang pagduso sang Senado sang suspensyon sang Public Utility Vehicle Modernization Program.
Sa aton na legislation, sa aton mga senador nga sa ila gid pag-ulikid kag nakita gid nila nga may kinanglan pa sa programa nga kayuhon bala kag wala gid ginpabayaan ang aton drivers.
Ang jeepney driver nga si Manong Rafi emosyonal nga ginsaysay ang halit nga natuga sa ila sang PUVMP. Suno sa iya, halin sa natengga ang unit sa balay kag nag-drive na lang sang modernized jeep tuman ang iya pagpamigado.
Ipadala sa kabataan bla pag-eskwela. Hasta subong ginanerbyos kami para lang sa amon kabataan nga hindi ba sa eskwela bla.
Si Rudy nga nag-drop sang 24 ka traditional jeepneys kag nagsulod sa kooperatiba matapos ang 5 ka tuig, 18,000 pesos lang ang nakuha nga kwarta sa kooperatiba. Tuman kalayo sa 12,000 pesos nga kita kada adlaw sang wala pa ang PUVMP.
So mayo pa gani ang empleyado naka-earn pa. Pero kami nga investor ay kami tina-earn sa tawag nga co-op.
Apang preno anay suno sa LTFRB 6 bangod hindi pa ini kuno pinal ang suspensyon.
Nothing is preventing LTFRB Region 6 or LTFRB nationwide from continuing to implement the PUVMP.
Kung nalipay ang grupo nga Manibela, baliskad naman ang nabatyagan sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated. Ginakabig nila nga duso butong ang gobyerno sa pagpatuman sang vehicle modernization, gani may pamahog na ang grupo.
Mind you, there would be a possible nationwide nga transport holiday nga pagahiwaton ang tanan-tanan nga naara na sa modernized jeepney.
Upod kay Hans Desierto, John Sala, 1 Western Visayas.